Ngayong araw nga pala mga kadyat at umaga nga pala ngayon sa amin mga kadyat. At pupunta po tayo sa Pagsanghan sa may Santa Cruz, Laguna at may clean at mahabang biyahe ito mga kadyat. Pero dinaanan namin sina Lola at Lola dito dahil pupunta kami sa Pagsanghan, Laguna sa G S I S para mapayos nila ang kanilang papeles nila Lola sa pagiging teacher mga kadyat. Pero dinaanan pa muna natin sina Lola at Lola sa Amore Mio Resort at nabutan pala namin sila nagbe-breakfast mga kadyat. Kaya di ko na na-videohan yung na sila Lola at Lola. At nasa wakas, nandito sila Lola at Lola sa kotse namin at nasakay ko po sila dyan sa loob. At papasok na po kami papuntang Los Baños. Medyo maikli lang biyahe nito at medyo konting traffic. At nabutan namin dito si Lola at Lola nakaupo dito mga kadyat. At todo kwento muna kami ni Lola dahil paulit-ulit si Lola dahil may silang kinakausap sa akin tungkol sa kung pupunta ako ng North Carolina. Medyo kailangan kong tapusin muna yung college ko po. Ayan mga kadyat, nandito na tayo sa Los Baños. Medyo matraffic dito mga kadyat at inabutan pala kami dito. At ito na pala yung city ng Santo Domingo, Los Baños, Laguna. So lagpas na po yan sa U P L B Ninong Pao. At ito na pala mga kadyat, nandito na po tayo sa Bay, Laguna. Medyo malayo-layo pa to mga kadyat. Kaya naisipan namin ni Daddy magpahinga muna kasi mahaba itong dinadrive ni Daddy. Medyo binibilis ni Daddy kasi para di tayo maabutan sa traffic. At nandito na pala po kami dyan mga kadyat sa Calauan, Laguna. Medyo layo-layo pa to mga kadyat. At kung sakali mga kadyat, at ito na pala yung Bae, nadaanan na namin ni Daddy. Nandito pala yung kaklase ko, nakatira po dyan mga kadyat. Ito na pa, at nandito na pala po kami mga kadyat sa bayan ng Bay, Laguna, papunta na yata ng Calauan, Laguna at sa Pila, Laguna. Kaya naisipan namin ni Daddy na magbiyahe bago maabutan ng traffic at matinding ulan dito. At nandyan na pala po kami mga kadyat. Dito sa may malapit na papuntang Calauan mga kadyat. Siguro nandito na rin po kami dyan sa Victoria, Laguna pa lang mga kadyat. At naabutan namin ang Calauan, Laguna. At ito yung mga duck nakaposte dyan. Charot, maganda yan mga kadyat. And nandito na pala kami pabiyahe na papuntang Santa Cruz. Pero nag-stop over muna kami sa Shell para magpagas muna si Camry dahil kailangan namin ng full tank bago kami umalis. Pagkatapos para namin mag full tank at ito na, nabutan na namin yung buong Laguna dito mga kadyat. Medyo nabutan na pala dito ng ulan at matinding ambon. Kaya naisipan na namin na pagbiyahe hanggang ngayon mga kadyat at todo-todo muna pagbibiyahe ni Dad at ingat-ingat tayo kasi baka tayo Yung mga aksidente mga kadyat. Pero yung kotse namin nabasa mga kadyat, pero okay din yan. O, nandito na pala kami dyan sa Pagsanghan ng Santa Cruz. At ito na po yung biyahe namin. At sa wakas, nandito na po na po kami sa bayan ng Pila, Laguna. Medyo malapit na ang Santa Cruz mga kadyat, kaya naisipan namin bilisan ni Daddy. Medyo ingat lang mga kadyat. At ito na po yung matinding ulan mga kadyat, naabutan na po kami. Kung, kung sakali din hindi tayo mabasa mga kadyat. At sa wakas, nandito na tayo sa G S I S Laguna mga kadyat. At dito si Lola at Lola para ayusin yung mga papeles. At todo, hintayin muna ako dito sa loob ng kotse para magpa-sound trip. At todo muna ako po dito para ako nasa likod, maluwag at comfort dito mga kadyat. At sa wakas, bago kami umalis, umuwi, pumunta na rin kami sa Shakey's na mas malapit dun sa Pagsanghan, Laguna, sa may Santa Cruz. At nandito po kami nag-stop over para kumain ng tanghalian dito. At tingin ko dito sa Shakey's, maganda pa rin dito ang ambience at maganda pa rin dito ang loob. Ayun na sina Lola at Lola nag-order ng pagkain nila. Ito na yung mga in-order namin ni Daddy, combo platter meal ng Shakey's mga kadyat, solid din niya, chicken and rice at marami pang iba mga kadyat. So ito yung aking with pepperoni. Food trip na naman si Kuya Jad. Hmm, masarap dito sa Shakey's. Araw-araw tayo kakain. Pero dito sa Shakey's para kumain tayo ng tanghalian na hapunan. Ayan, busog na naman si Kuya Jad. At ito na pala yung order ni Daddy mga kadyat. At sa wakas, kakatapos na namin kumain at bumalik na kami from Cruz to Calamba, Laguna mga kadyat. So hanggang dito ko na lang matatapos yung video. Hanggang dito na lang mga kadyat. Paalam muna. Bye-bye!